Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Doon naman sa bukirin ng Ipil, agad na utos ni Manong Aking sa kanyang mga kasamahan. Mukhang kinakailangan na natin na gawin ang ating nakatukang misyon. Gumawa kayo ng ingay para mapag-alaman ng ating mga kasamahan na nandoon sa loob ng mga kakahuyan ang mangyayaring bakbakan dito sa bukana ng kagubatan. Napapangiti lamang itong si Nanay Candida sa kanyang narinig at wika nito kay Luis. Anak, mukhang matagal na din ang panahon na hindi mo naranasan ang mga ganitong laban. Humanda ka na. Sagot naman itong si Luis. <laughs> Oo, ina. Ngunit nasasabik na akong masubukang muli ang aking mga kakayahan at lakas. Pagkatapos may hinugot na armas itong si Luis na isang palakol na gawa sa mga buto ng hayop na asopra. Muling wika nitong si Luis. Mukhang muling magagamit ko na naman ito, ina. Napatigil naman ang pag-uusap ng dalawa nang magsalitang muli itong si Manong Aking at wika nito sa kanila. <laughs> Marami na kaming nabalitaan tungkol sa kalakasan mo, Nanay Candida. Umabot na sa iba't ibang isla ang kadakilaan mo. Ngunit nakakalungkot man isipin, pasensyahan mo na ang aming gagawin. Napag-utusan lamang kami at kinakailangan din na burahin na sa mundo ang mga katulad mong tinik sa aming organisasyon. Agad na pumalibot sa kanila ang mga tauhan nitong si Manong Aking na nakahanda na ang dalang armas ng mga ito.
Hmm, sino kaya ang nag-utos sa inyo? Ngunit hindi na iyon mahalaga sa ngayon. Kailangan muna na tapusin kayong lahat bago namin alamin kung sino ang nag-utos sa inyo. Itinaas nitong si Nanay Candida ang kanyang kanang kamay at pumitik-pitik ito sa ere sabay ng pagbuka-buka ng bibig ng babaylan. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang mayroong lumitaw na isang mapurol na itak sa kamay nitong si Nanay Candida na ikinagulat ng mga kalaban nila. Kahit na parang lumang-luma na ang itak na iyon at mapurol, nakakaramdam pa rin ng kakaibang puwersa ang mga ito sa hawak na armas nitong si Nanay Candida. Gayon pa man, hindi iyon ang balakid para mapanghinaan ang mga ito ng loob dahil malaki ang kanilang tiwala sa pag-anito at sa kanilang tangan na lakas. Agad nang sumugod na ang ilan sa mga ito. Nang suminyas na itong si Manong Aking, mabilis na hinarang din ang mga ito nitong si Luis at agad na inihataw ang bitbit na palakol sa lupa, sabay ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. Nang tamaan ni Luis ang lupa, agad na gumawa iyon ng pag-inog at agad na naghihiwalay ang kanyang armas na palakol sa tatlong mga piraso. Kasabay naman doon, biglang nawala doon sa kinatatayuan itong si Luis. Agad na hinahagilap nila ang kinaroroonan ngayon nitong si Luis, ngunit nandoon na ito sa kanilang likuran. Bago pa makakilos ang mga ito, biglang kumilos na ang mapurol na itak ni Nanay Candida. Sumagirit agad ito na parang mayroong sariling isip. Papunta doon sa mga kasamahan ni Manong Aking. May nakapulupot sa hawakan ng itak na mga baging at ang dulo nasa ilalim ng lupa na kinatatayuan nitong si Nanay Candida. Sa bilis ng paghagibis ng itak, isa agad sa mga tauhan nitong si Manong Aking ang tinamaan sa kanyang dibdib na nagiging dahilan para mapabulwak ito ng dugo at bumagsak sa lupa habang ngumangasab. Gulat na gulat ang mga kalaban sa kanilang nakita. Kakaibang karunungan na na kayang pagalawin ang itak ng babaylan, ngunit inaasahan na nila na ganon kalakas ang matanda. Kaya pinagtutulungan na nila itong atakihin, samantalang ang ilan naman sa kanila, binalingan itong si Luis sa kanilang likuran. Sa mga pagkakataon na iyon, napatay na din itong si Luis ang isa sa mga kalaban at kasalukuyan ng nahawakan pa ang isa sa mga ito. Bawat pag-atake ni Luis, magkakaroon ito ng tatlong malalaking mga sugat dahil sa kanyang armas na nagiging tatlo ang talim.
Biglang maghiwalay na lamang ito at sabay na aatake pagkatapos biglang mabubuo para makagawa itong si Luis ng mas malakas na pinsala. Sa kakaunting minutong lumipas na labanan, agad nang bumulagta ang mga kasamahan nitong si Manong Aking na masyadong nawindang ang kanilang mga isipan dahil sa sobrang lakas ng dalawang kalaban. Inaasahan na nila na malakas itong si Nanay Candida, ngunit hindi nila inaasahan na malakas rin pala ang kasama nito. Kahit na sunod-sunod ng bumulagta ang mga tauhan nitong si Manong Aking, gumagawa na ang mga ito ng ingay para agad na mapansin ng kanilang mga kasamahan na nandoon sa loob ng kakahuyan ang kaguluhan dito sa bungad ng kagubatan. Wala din silang ibang mapagpipilian dahil kung umatras naman sila sa kanilang misyon, sigurado din silang papatayin ng kanilang mga namumuno ang lahat ng kanilang angkan. Lumipas ang ilang minutong bakbakan, lumapad na ang ngiti nitong si Manong Aking nang matanaw ang pagtatakbuhan ng kanilang mga kasamahan galing sa kaloob-looban ng kakahuyan. Nakasuot ang mga ito ng mga maiitim na damit at mayroong suot na puting maskara sa kanilang mga mukha na may disenyo ng mga kakaibang hayop. Narinig na nila ni Nanay Candida ang kakaibang palahaw ng mga ito at batid agad ng dalawa na hindi mga ordinaryo ang paparating pa ng mga kalaban. Agad na binalaan ng matandang babaylan ang anak na si Luis tungkol dito. Bago pa tuluyan na makalapit sa kanila ang mga nilalang, gumagawa na ng mga usal itong si Nanay Candida para maunahan niya ang mga ito. Inaasahan na kasi ng babaylan na may mga nakahandang usal na ang mga ito para sa kanila. At tama nga itong si Nanay Candida dahil pagkalapit pa lamang ng mga ito sa kanila, agad nang nagbitiw na ng sabayan na usal ang mga ito. Ngunit bago pa tuluyan na matamaan si Nanay Candida, agad na umindak na sa lupa ang babaylan kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. At kasabay sa ginawang iyon ni Nanay Candida, nagpalabas na din ito ng mga baging na nagiging sanhi sa pagkagulat ng mga bagong dating ng mga kalaban. Bukod kasi sa nawasak ang kanilang mga ginagawang orasyon, biglang nagsusulputan naman ang mga baging sa paligid na mabilis silang inabot ng mga pagpitik. Ang iba sa kanila napuluputan agad ng mga baging sa kanilang mga katawan at ang iba natuhog ng mga baging. Ganon din ang nangyayari sa mga kasamahan ni Manong Aking. Nagiging dahilan din iyon para makaatake itong si Luis ng madalian at mabilisan sa mga ito.
Ang inaakala ni Manong Aking na makakatulong ng malaki sa kanila ang kanilang mga kasamahan na mas malakas sa kanilang grupo, biglang nanlumo ang matanda sa kanyang nasaksihan na mga kaganapan. Sunod-sunod pa rin na namamatay ang kanyang mga kasamahan at ang kanilang mga kakampi. Ganon din ang mga nangyayari doon sa lugar ng Tumana. Walang nagagawa ang dami ng mga kalaban sa lakas nila ni Botyok at Buno. Sinusubukan na ng mga ito na hulihin agad itong si Buno. Pagkatapos balak nilang agaran ng umalis na para sana maiwasan ang mas maraming mamamatay sa kanilang hanay. Ngunit ang inaakala nilang madali na misyon, nagkakamali ang mga ito dahil bawat balak na lumapit kay Buno, agad natitimbuwang ang mga ito ng tamaan ng sapak ng bata. Sa mga oras na iyon, partida, hindi pa ginamit ni Buno ang kanyang karunungan sa pagpapalabas ng mga kawayan. Sa ngayon, tanging kamao lamang ang ginamit ng bata. Pati pa nga sa mga usal, hindi pa ito ginamit ni Buno. Bukod kasi sa hindi tinatabla ng mga usal ang bata, tig-iisang sapak lamang, agad niyang mapapabagsak ang mga ito. Kaya lumipas ang ilang minutong bakbakan, nagkalat na ang mga bangkay ng mga sugatan at mayroong mga malalaking pinsala sa paligid ng kubo. Doon naman sa patag, pagdating ni Pablo doon sa kanilang mga kubo, gulat na gulat ito nang hindi madatnan sina Lucas at Gabriel. Kaya makalipas ang ilang mga minuto, nagpasya itong hagilapin na ang kanyang mga kasama sa paligid ng ilog at doon sa kakahuyan. Wala din kasi sina Rosa at ang kambal. Hindi din niya nakikita ang mga ito doon sa unang bahagi ng ilog. Ngunit habang binabagtas nitong si Pablo ang gilid ng sapa, agad na nakakaramdam siya ng mga presensya ng mga kampo ng kadiliman. Kaya naalarma itong si Pablo at agad na hinawakan ang puluhan ng kanyang punyal na nakasuksok sa kanyang tagiliran. At ilang sandali lamang agad na nasipat niya ang napakabilis na pag-ibis ng limang mga kalalakihan doon sa gilid ng sapa. At ilang segundo lamang ang mga nakalipas, agad na pumalibot na ang mga ito sa kanya. Gulat na gulat itong si Pablo. Batid niyang hindi mga ordinaryo ang mga ito at may kaugnayan ang mga lalaking ito sa biglaang pagkawala ng kanyang mga kasamahan at doon sa mga bangkay na inianod sa sapa. Walang sabi-sabing naglabas na ng mga patalim ang kalalakihan at agad na pinagtataga itong si Pablo.
Maagap naman na naiwasan agad ang mga ito ng antingero at pagkatapos mabilis na tinapakan niya ang anino ng isa sa mga ito. Tinamaan kasi ng sinag ng araw ang kanilang kinaroroonan, kaya mas nakakalamang itong si Pablo sa kanilang tunggalian dahil sa kanyang kakaibang kakayahan. Nang matapakan niya ang anino ng isa sa mga ito, nanlaki ang mata nito nang hindi na ito makakilos pa. Napaigik na lamang ang nilalang nang may tumarak na punyal sa kanyang tagiliran ng dalawang beses. Nang pakawalan na nitong si Pablo ang anino nito, bigla itong natumba habang namimilipit sa sakit at sapo din agad nito ang duguan na sugat sa tagiliran. Matapos lamang iyon, agad na hinagip naman ni Pablo ang dalawang mga umatake sa kanya. Walang ideya pa ang mga kalaban kung paano ginawa ni Pablo ang biglang hindi pagkakilos ng isa nilang kasama. Nagpapatuloy pa rin sa pag-atake ang mga ito na nagawa ni Pablo na matamaan ng pagsaksak ang dalawa sa kanilang mga dibdib. At nang makahuma naman ang dalawa pa, huli na dahil nasa kanilang likuran na itong si Pablo na nakatapak na sa kanilang mga anino. Wika nitong si Pablo, "Hindi ko alam kung bakit niyo ako inaatake. Ngunit sa tingin ko, napakadelikado kapag binubuhay ko pa kayo. Batid kong may kinalaman kayo sa mga bangkay na inaanod ng tubig. Pasensyahan na tayo. Kailangan ko kayong isunod doon sa mga kasama ninyong tinangay ng agos ng tubig." Pagkatapos ng pagkasabing iyon nitong si Pablo, agad itong nagpakawala ng mga pagsaksak sa katawan ng dalawang mga kalaban na nagiging dahilan para agad na mapapaigik ang mga ito. At nang pakawalan na ni Pablo ang mga anino ng mga ito, agad na nabuwal ang mga ito sa lupa. Nangisay bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Matapos na mapatay ni Pablo ang lima, inihulog niya ang mga ito doon sa ilog. Pagkatapos nakapagpasya itong si Pablo na balikan muna ang kanilang sasakyan at itago muna ito. Sa tingin kasi niya, malaki ang sindikatong nagplano ng masama sa kanila. Pakiwari din itong si Pablo, mukhang may kinalaman din ang mga nandoon sa resort. Kailangan muna niyang maitago ang kanilang sasakyan bago magpapatuloy sa paghanap kina Rosa, Lucas at Gabriel. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Rosa, hindi na kinaya ni Akiko ang paglatag ng mga sabulag na usal. Natunton na ng kanilang mga kalaban ang kanilang pinagtataguan na batuhan. Wika nitong si Akiko sa kanyang ina.
Mama Rosa, mukhang batid na ng mga ito ang ating pinagtataguan. Mas mabuti na harapin ko ang mga ito. Abo, ikaw na ang bahala kay Mama Rosa para madala sa labasan ng kakahuyan at sa ligtas ng lugar. Ngunit tumutol itong si Rosa sa sinasabi ng anak na babae. Wika ng ginang. Hindi maaring iwan ka namin, Akiko. Magkakasama tayong pumasok sa kakahuyan na ito. Magkakasama din tayong lalabas. At kung hindi man tayo papalarin, magkakasama tayong mamatay. Sinang-ayunan na din ito ni Abo. Ngunit wika naman ng bata. Sinisigurado kong hindi tayo mamamatay, Mama Rosa. Hindi kami makakapayag na mayroong mangyayaring masama sa iyo. Ilang sandali, bago pa sila tuluyan na matunton ng kanilang mga kalaban, mabilis nang sumaglit ang mga ito sa likurang bahagi ng batuhan at naghanap ng malalabasan. Hindi kasi maaring doon sila sa harapan dahil nakaabang na doon ang maraming mga kalaban. Ngunit nang makahanap na ang mga ito ng daanan palabas sa likurang bahagi ng batuhan, ganon din ang kaganapan. Marami din ang mga nakahintay nila doon, kaya wala nang mapagpipilian pa ang mga ito. Agad nang inilatag na nitong si Akiko ang mga usal at sinasabayan din ito ni Abo. Pagkatapos, biglang umihip na naman ang malakas na hangin doon sa paligid at nagkakaroon ng parang ipo-ipong maliliit sa paligid ng batuhan. Nagiging dahilan iyon para makalabas sina Akiko at Abo kasama ang kanilang ina na hindi napapansin ng mga kalaban. Ngunit gayon paman, hindi pa rin tuluyan na nakalayo ang mga ito dahil agad silang nasundan at napapalibutan. Batid din ng dalawang mga bata na may mga engkantong tumutulong sa mga ito, kaya agad silang masusundan ng mga nilalang. Agad na humanda ang dalawang mga batang paslit. Nakapalibot na sa kanila ang maraming bilang ng mga kalaban. Kasama na din doon ang apat na mga kalalakihan na nagpapakita sa kanila doon sa may ilog. Kinikilabutan man itong si Rosa, ngunit ngayon mas nanaig ang kagustuhan ng ginang na matulungan ang kanyang dalawang mga anak sa kanilang kalagayan. Walang ibang makakatulong sa kanila kundi sila-sila lamang. May napulot na putol ng kahoy itong si Rosa at bitbit niya ito ngayon. Wika nito sa mga anak.
Huwag ninyo akong alalahanin mga anak. Kaya kong lumaban sa mga ito. Gawin ninyo ang gusto ninyong gawin sa mga iyan. Ngunit kahit na sinabi iyon ng ginang, alam ng dalawang mga batang paslit na nagtapang-tapangan lamang ang kanilang ina para hindi ipahalata sa kanila ang nararamdaman na takot ng kanilang ina na si Rosa. Ilang sandali, naputol ang pag-iisip ng dalawa at pagsasalita nitong si Rosa nang biglang dinaluhong na sila ng kanilang mga kalaban. Wika agad nitong si Akiko. Abo, ikaw na muna ang bahala sa mga iyan. May gagawin lamang akong mga usal. Agad naman na tumalima itong si Abo na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat itong si Rosa dahil hindi na niya nakikilala ang hitsura ng kanyang anak. Unang bisis kasi ngayon nasaksi itong si Rosa sa pagbabago ng anyo ng kanyang anak na si Abo. Nagiging puti na kasi ang mga buhok ng bata at puti na din ang mga mata nito. Bukod sa bagong hitsura ni Abo, tinubuan na din ito ng mga matatalas na mga kuko sa mga kamay. At pagkatapos, walang ano-anong inaatake nito ang bawat gusto silang maabot. Kakaiba na din ang bilis nitong si Abo na sobrang ikinagulat ng kanilang mga kalaban. Hindi na kasi halos masundan ng mga mata ng kanilang mga kalaban ang bilis nitong si Abo na agad na napapatumba ang dalawa doon sa mga nilalang na mayroong matitinding tama sa kanilang mga ulo at mga liig. Bago pa maabot naman itong si Rosa ng dalawa pang kalaban, biglang nilundagan na ito ni Abo at pinagtatarak ang matutulis na mga kuko ng bata sa ulo at dibdib ng mga nilalang na nagiging sanhi para bumagsak ang mga ito, mangingisay at binawian agad ng buhay. Ngayon, napagtanto na ng mga kalaban na hindi madali ang kanilang binabalak. Ngunit tulad nga ng sinabi ng lalaki kanina, na paghandaan na nila ang mga batang ito. Gumawa agad ang apat na kalalakihan ng mga usal na nagiging dahilan para maipako nila itong si Abo at mapahina ang lakas ng bata. Biglang napaluhod itong si Abo sa lupa na nagtatagis ang mga bagang dahil sa galit at inaakala ng mga kalaban na kasama itong si Akiko na tinamaan ng kanilang mga usal.